Oscar! Kermit!
Oh, ang dami to ah.
Halik mo Ako.
Okay to.
Matindi ito. Dalas!
Aray! Ba? Aray, bakit?
Hayop ka. Okay na sana eh. Ba't sa dami-dami ng litrato ilalagay mo, mukha mo pa inilagay mo?
Eh, ba't ko lalagay ang mukha nila dyan? Eh, ako gumawa niyan.
Chong, Chong. Susunod mukha ko na may lagay mo, ha? Aray ko.
Saka pa.
Bakit?
Manang-mana ka sa tiyo mong
Diyan na nga kayo.
Saan ka pupunta?
Susuli ko yung prentang ginamit ng Chong.
Oh, Aling Epang, mahangos kayo ah.
Nako, mabuti tasalubong ko kayo. Si Mang Jaime nyo, yung asawa ko, sinumpong na naman ng sakit. Hahanap ako ng manggagamot. Naku, maski na albularyo. Gamutin lamang yung asawa ko.
Albularyo daw.
Ay, ewan ko, wala.
Oo. Magbabayad ako maski magkano. Maski magkano. Sige.
Ay, ito ang albularyo.
Albularyo ka.
Oo, Sayang lang kung hindi ko nadala yung mga diploma niyan.
Magaling yan.
Albularyo. Magaling mo, Harvard University.
<laughs> Albularyo
Hindi na bali yung diploma. Ang ibig ko sabihin, kung ikaw ay albularyo, gamutin mo ang aking asawa.
Albularyo.
Magbabayad ako.
Albularyo.
Doon na ho tayo at pag-usapan mo natin yung bayad.
Tena.
Yung bayad.
Teka, meron bang kurso albularyo?
Abay, eh, basta sa akin lahat meron eh.
Ay, sige.
Ay, Diyos ko! Anong kayo? Ako ay kayo. Abay, naku. Eh, nanggaling sakit ng tiyan. Eh, bakit ho nagkaganyan? Parang nakukulam. Kaya niyo bang gamutin yan?
Huwag kayo malala, huwag kayo malala. Relax na kayo, kami bahala dyan. Yan ang tinatawag na napoposes.
Kawawa naman ang asawa.
Huwag kayo mag-alala, relax lang. Kaya-kaya namin yan. Kami bahala. Dr. Gulam!
Ngayon, magsalita ka. Sino ka? Sino ka?
Ikaw, sino?
Ako nga pala si Bert. Ito mga kasama ko si Oscar, si Ernie.
Kamusta kayo?
Magandang umaga. Magandang umaga ko.
Kinimusta
Eh, pang PR yun, pang PR yun. Teka muna, teka muna. Ngayon, ito na ang katapusan mo.
Naku, namatay na yata.
Bakit mukhang balot na bagok?
Dasalan mo, dasalan mo.
Aba, nagbago mukha ng asawa ko.
Yan.
Malunggay? Ano ginagawa ko rito?
Abay, may sakit ka. Ipinagamot kita rito.
Ako may sakit?
Oo.
Bakit dito niyo ko dinala sa talyer? Dapat sa ospital.
Ginamot ka rito.
Ha?
Okay na ho, misis.
Magaling ka na.
Magaling na ako.
Ay, iuwi na kita.
Tayo na.
O, tayo na.
Sandali lang ho.
Ah, bakit?
Meron ho akong masamang balita. Yan hong masamang espiritong kumapit sa kanya ay babalik.
Ano?
Pag hindi nyo kami binayaran.
Ay, oo nga pala. Ay, naku, babayaran.
Bayaran mo, bayaran mo.
Oh.
Posam.
Salamat ho. Lalakad na ho kami.
Sige, balik kayo.
Oo.
Pinababalik mo pa, no?
Easy money. Pwede na rin ito. Posam.
Oy, maglinis ka na rito tapos ilaga mo to. Ano tinutungo-tungo mo dyan?
Ano? Chubert! Ba, eh, kanina ka pa yan, pinatatagal mo naman. Eh, kung dumating na yung may-ari niya, kunin yan. Ikaw! Kanina ka pa dyan, ah. Bilisan mo. Hihintay yung may-ari.
Manager, sandali lang ho at... Oh, ikaw, nasuot mo lang yung polo shirt ni Oscar, yabang-yabang mo na.
Tumama, misa ko lang ng masuot, misa lang maging manager.
Ikaw, pag inabutan ng Tio Oscar mo, suot-suot mo yung polo shirt niya at may pinuputok ka kapayata, nako.
Oo, eh di pareho kami may putok. Oo.
Hinangin kita dyan eh.
<laughs> Ikaw naman, hindi ka naman biro.
Yeah.
Ikaw, oo.
Eh, lalo magtatagal to, mo store mo eh.
Ah, mga amang.
Ah. Lo! Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Ha?
Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Ano ka mo?
Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Huwag kang sumigaw, hindi ako bingi.
Ano bang problema? Anong sira?
Mahina.
Mahina ho itong hearing aid nyo.
Oo, mahina.
Ah. Hello, hello. Tess. Hindi naman ho ah.
Akin na, akin na. Kaya alam ka na naman eh.
Si Bert, ikaw bahala. Kayang-kaya mo yan.
Eh, testing ko natin ah. Sandali lang ah.
Mahina na hong baterya.
Ano ka mo, tablirya?
Hindi ho, kako, mahina na hong baterya.
Ah, barberya. O, kagagaling ko nga lang dun eh. Bagong gupit ako.
Ewan ko sa inyo, parang gusto ko kayong kurutin eh.
Ano kanyo?
Wala ho.
Salamat.
Wala ka naman. Sandali lang ho, at gagawa natin ng paraan yung baterya na.
Ah, panadirya.
Hindi ho, barberya.
Ah, alam ko na. Baterya.
Yun, tama. Baterya.
Ayaw mi-start ah.
Ano, Lo? Ayos na ba? Ako, ayos na ako rito.
Ayos na sa akin to.
Ah, ayos na nga. <laughs>
Magtatagal ba itong baterya nyo, iho?
<laughs> Oho. Yan eh, good for 10 years.
Ah.
Malamang mauna pa nga kayo eh.
Ayaw. Teka! Baterya ko! Baterya ko, baba! Yung panaderya ko! Yung barberya ko, isoli mo! Ay! Okay naman, walang diferensya eh. Oh, anong problema nito? Oh, okay naman.
Hi.
Ah, hi.
Tapos na ba ang aking typewriter?
Oh, wala naman diferensya eh.
Oh, thank you. <laughs> Ay! Ah, oh, I'm sorry, ha?
Hey. <laughs> Okay. <clears throat> Miss Galang, mawalang galang na nga po, no?
Yes?
Wala naman ako nakikita ang diferensya rito sa makinila nyo.
Pero, hindi ko kasi makita yung mga keys.
Oh, mga kiss, eh malinaw naman po ah. Baka naman ba kayo magmakinila? Pwede nyo bang pakita sa akin?
Yeah, sure.
Okay. Sit down.
Hindi ko makita ang mga keys.
Wala nga. Ako rin wala makita eh. Wala akong makitang kiss eh. <laughs> Masyado niyong dinidibdiban yung makinilya eh.
Eh, paano ang gagawin ko?
Lumayo-layo kayong konti sa makinilya.
Pero ang problema ko kasi, nearsighted ako. Kailangan nakatutok ako eh.
Miss Galang, malaki ho eh. Masyadong malaki.
Ah, alam ko ho, matagal na.
<laughs> Hindi, malaki ho ang problema natin sa pagmamakinilya.
Ah.
Meron ako may sasuggest dyan eh.
Oh, sige, sige.
Pabayaan niyo ho't kakalikutin ko muna, no?
Dito?
<laughs> Yung makinilya po. Eh, tumayo muna kayo.
Patayo?
Wow, Diyos ko. Ah, gutom na gutom na ako. Uy. Walang pagkain. Hoy! Saan yung mga kasama ko rito? Hoy, gutom na ako! Ay, Milo.
Guerrilla! Oh. Guerrilla! Ha! Guerrilla! Ha! Aray! Aray, bakit?
Hindi ko. Sira ulo mo, no?
Sisira na ulo ko sa gutom eh. Wala akong pagkain eh.
Eh, wala pa yung bumili ng uulamin eh. Bakit?
Sino ba bumili?
Sino pa? Di si Kermit.
Oo, naligaw lang yun.
Sino, Chong?
Oh. Ayan oh.
Dumating ka rin.
Oh, ito.
Ano bili mo?
Puro gulay. Ayan, oh.
Gulay.
Talong, malunggay, tsaka kangkong.
Talong. Kangkong. Ang bira ka naman. Ilan nga nabili mo sa binigay kong pera?
Eh, 10 piso lang binigay mo eh. Tsaka, isa pa, ang mamahal ng bilihin ngayon, ano pa mabibili mo sa...
Eh bakit kami nung araw 20 pesos lang eh, dami na namin nabili.
Chong naman. 1960 pa yun eh, hindi pa ako napapanganak noon.
Nuko!
Hmm.
Oo, ayusin mo. Ano naman maluluto natin dito sa mga to, kundi ba naman si Kermit na...
Angal ka ng angal sa mga bilihin ngayon. Talaga mahal ang mga bilihin. Dahil hindi nyo ba alam, nag-devalue ang dollar? Magkano dollar ngayon? Nung araw, 1:2. Ngayon, 1:2 times 10. Oh, eh, ano aasahan mo doon sa binigay mo pambili? Ang problema ng ating bayan, dollar.
Sandali lang. Pinoproblema niyo ba ang dollar?
Hindi lang tayo, buong bansa. Ang laki niya. Sa klase ng pananalita mo, mukhang may naiintindihan ka sa dollar.
That's what you don't know, pare. Change me.
Anong change me?
Ibahin mo ako. Once again, I would like to sing the song, Money, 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 money makes the world go round, world go round, world go round. Money, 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 money. Ah! Dami. Ah. Ah. I would like to thank the Academy for giving me money. Ah! Ah! Okay, boys! Wake up, wake up, wake up and shine! Tapos na ang problema natin sa dolyares, sa dollar. At para sa inyong kasiyahan, narito ang inyong mga bonus. Paring Bert, this is your bonus.
Ano naman natutulog?
Oscar, Kermit.
Eh, halik mo lang ako eh.
Oh, ito, ang dami to ah.
Ay, nako.
Okay to.
Ah!
Matindi ito.
Ah!
Dollars!
Ah! Aray! Ba? Aray, bakit?
Hayop ka. Okay na sana eh. Ba't sa dami-dami ng litrato ilalagay mo, mukha mo pa inilagay mo?
Eh, ba't ko lalagay ang mukha nila dyan? Eh, ako gumawa niyan.
Chong, Chong, susunod mukha ko na may lagay mo, ha? Aray ko.
Saka pa, manang-mana ka sa tiyo mong
Bakit? Diyan na nga kayo.
Saan ka pupunta?
Susuli ko yung prentang ginamit ng Chong.
Kung sa coins ko kaya lagay.
Yan ang sinasabi ko. Ang hair ko na yan ay bisan dumimla.
Ah.
Samantalang ako, pagdating ko sa trabaho sa opisina, Lupepe, ang asawa ko pagalinga. And this is the room that eased down my loneliness and my worry, my boredoms in my life. And when I relax here, amapali ang makanano. Yay, nagusta ka. Nagtitiwala ako sa iyo. Anong pangalan mo?
Eh, Oscar ho.
Oscar. Wala ka pang asawa. May anak.
Wala pa ho. Eh, maiksi ho eh. Ay, ibig sabihin eh, maiksi ho ang panahon para manligaw.
Ah, ang ganda mong lalaki ngayon. Wala ka pang asawa.
Aha.
Yan ang anak mo.
<laughs> Wala rin ho.
Oh, huwag ka magtawa ng ganyan, Rogers. Marami dyan, maraming mga anak. Puro-puro panganay pa. Walang asawa.
Aha.
Pagbutihin mo, han eh.
Aha.
Ako'y ipapasok pa sa opisina. Baka matauli ako. O, Perla, kung ano man buri niya, kung gusto niya ng kape, ibigay mo.
Opo.
Kung ano man ang gusto niya, ipagkaloob mo, ah.
Opo.
O, sige.
Bakit po, sir?
Mag-iingat ka.
Opo.
Diskumpiyado ako sa taong yan.
Hindi ho ako magnanakaw. I'm gonna knock on your door, ring on your bell. Aray ko.
Perla! Perla!
Naku, sir, ano ba itong nangyari sa inyo? Ang ginaw-ginaw, naku, ba't kayo nagpa-frozen? Naku, ano ba yan? Hindi magde-defrost pa ako, sir. Naku, ano ba ito?
Eh, ano ba naman ang nirereklamo nyo? Eh, lumamig naman yung aircon ah.
Oh, nagawa mo, pero pinatigas mo. 8 oras akong dineporos bago nagalaw ang buo kong katawan. 8 oras akong dineporos.
Oh.
Ginawa akong bangke. Hindi naman ako pate.
Oy! Oy!
Runda ako. Manghot-hot!
Teka, sandali.
Ano?
Masyado na marireklamo sa inyo dito. Alalahanin yung squatter lang kayo. Anytime, pwede ko kayong palitin.
Pambihira kayo. Ginagawa na nga namin lahat ng trabaho rito para huwag kami makagawa ng masama. Tapos ginaganyan niyo pa kami.
Siya nga naman, dapat na sabitan nyo nga kami ng medalya. Total, marami naman kayo dyan eh.
Magpakagaling kayo. Sige.
Urmintado!
Urmintado na.
Tago niyo ako. Kapitan, kapitan, sandali lang. Sandali lang. Ito na pagkakataon namin para ipakita sa inyo na kami may pakinabang dito.
Sige.
Kami bahala dyan sa ornamentadong yan. Tara mga bata, tara.
Sige.
Kaya-kaya natin yan. Tara.
Mag-ingat kayo.